What's up, neighbors? Yun, so happy birthday nga pala sa'yo. Miss na miss ko na po kayong lahat dyan sa bootcamp. Ayun, hayaan nyo so, balang araw, ayun, bibisita po ako sa bootcamp nyo at gusto ko na rin po kayo makita ulit. Ayun, masaya-masaya po ako siguro pag nakita ko po kayo ulit. Ngayon guys nga pala, ay dadayo pala kami ngayong magbola sa Palayan City. At may makakasama nga pala ako na dalawa, ayun. Bali tatlo kami ngayon dadayo sa Palayan City guys. Ito nga pala yung dalawa. Ayun, nauuna na guys yung dalawa. Bali naglalakad lang pala kami ngayon. Ayan. So yun guys, update ko na lang kayo. So yun guys, nandito na kami sa Palayan City. Ayan, nag-aya muna yung mga kasama ko kumain dito sa Lugawan bago daw kami makipagbola sa kalaban namin dito sa Palayan. Ayun. Ayun, malalakas naman din maglaro yung Palayan. Nung nakaraan nga pala, ay naglaro kami ng mga taga Palayan. At ngayon naman ay nagchat sila, bumalik daw kami dito at makipaglaro daw ulit. Kaya ayan, maglalaro kami ulit dito sa Palayan guys. Ayan. Ayan, si oh, isang kasama namin, nauhuli na rin. Ayan, diyan kami kakain ngayon guys muna. Nag-aya yung mga kasama ko. Kaya kakain muna kami sa Lugawan. Yung bulsa mo, pitaka ko. Bulsa yung bulsa ko. Ayun na dito.
Ano? Butas po yan, sir.
Ayan, dala mo yan.
Magkano?
Butas. Butas po.
Tabaran mo na lang.
Na. Naman, tabanan mo. Magsalita ka na.
Wala pa naman eh. Kayo magsalita ah. Kayo magsalita.
Ay, kaya tayo, kalaban ng Ser Jhomel. Ayun o. Kobe.
Eh.
Nga. Titignan. Ser Jhomel pala. Yan. Ayan, guys. Ay, putang na niya! Ayan, yan, tumira.
Yan.
Labas ang bola.
Layo, sorry, sorry, G.
Dito tayo, boy. Doon ako puta.
Okay, okay, okay.
Nakalikot ng ano niya.
Yan.
Sige, tira mo.
Ano mo na rin. Ayan, G. Lamang ang kalaban, G. Pagod mo naman magano. Ganda ng pasahan nila, G, oh.
Tira.
Ah. Sabi ni Sir. Bibigyan mo ano mo.
No.
Bibigyan mo yung may dala ng bola. Bigyan mo. Bigyan mo. Ayan guys, tumira.
Tinayo lang.
Laki. Namatayan sila pre sa ngayon.
Aba, aba.
Ser Jhomel.
Sorry, sorry.
Yan. Ay, yan. Sir Joel tumira. No good. Nakakuha ng um, Team one fifty, tumira. No good. Ay, naku.
One.
Na-speed. Pass. Pass to kasi ayun na. Pass niwala. Nakakuha ni hindi ko alam. Ayun. Tinayo. Ayun guys, ayun guys. Ganda ng pasahan nila guys, oh. Malinis guys ng pasahan nila. Hindi ata nakabidyo. Nakabidyo.
Ser Jhomel lang daw itututukan.
Sige, okay lang, okay lang.
Goods. Shooter, shooter.
Sige.
Mel! Hey! Good, good. Hey, Labas na po ba yan?
Labas na yata yun. Labas na daw. Ay, ano dyan eh.
Hindi, hindi, hindi.
Nilagay lupa. Buwang saan? Eh, labas na. Hindi ko makapo.
Dati wala yung
Shit.
Sorry ah.
Sobra na naman by Ser Jhomel. Pangalawang tira by Ser Jhomel.
Eh.
Sakto pala ko.
Uy, yun na. Kalat nila.
So,
Three.
Sino yung three? eight, eight.
Parang nag... Tumira, wala. Kitang-kita sa ere.
Galing na referee.
Sino yung nine?
Binibasic na nila.
Eugene, sab ako. Maya.
Ano, ano, tumira by Ser Jhomel. Walang rebound, no good. Nakakuha, nakakuha ni wala. Tumira, to no good. Nakakuha ni Antonio.
Nice pass.
Patay.
Hindi, madaya pang laro yan.
Tumira, no good. Nakakuha ni nakakuha ni. Hindi ko alam, ang ganda na pasahan nila guys. No good, nakakuha ni Ser Jhomel. Pass to three. Bye. Nico, pass to Antonio, Antonio to no good. Nakakuha ni ah, kasama ni Ser Jhomel. Three. Ay.
Hindi pumasok. Kanina pumapasok.
Lebron.
Sila Ser Jhomel ang bola.
Ay, tiga mo ba?
Ah.
Huwag na kayo tumatapak doon. Bubuli pa.
Ano? Marco, pa, no good. Nakakuha ni Antonio. Antonio pass.
Uy, tangina ba?
Wala. Pero maganda ang pasahan nila. Ayan na naman, tumira. No good, nakakuha ni Antonio. Pass to Miko.
Tangina. Tangina pasa yan.
Miko. Pass to Antonio.
May picture ako niyan eh. Kaya one fifty.
Bye.
Uy, biniribulan.
Sama sa team ni one
Tangin na nakatingin kasi.
Labas. Labas ang bola, mga kaidolo.
Tama na mga fifteen yan.
Eugene!
Picture mo.
Gamit ka ni Dayday ah.
Hello. Ayun na guys.
Dapat mo din.
Nakakuha. Ayun na, ayun na guys. Ang pagbola, ayun na.
Ano
Tambakan na.
Ano yung score?
Patay.
Tira.
Ha?
Ayun na, pass to.
Ay, sorry, sorry. Sorry.
Patay. Ay, wala. Nakakuha ni.
Ano yung score?
E. E.
Uy.
Sa atin, sulat na na.
Ano yung score?
Sorry mga idol.
E. G.
One four.
Nakita mo ka?
Sabo ko mamaya, boss.
Mukha mukha talaga. Yung bongbong ayan. Ayos lang.
Anak!
Na tumira.
Lahat yan, taya ka.
Three. Ay, di. No good, no good, no good. Taba. Ayun. Napakaganda ng pasahan nila guys.
Kaso
Na steal.
Sumikot, tinatama dahil galingan. Last one.
Antonio. Trrr, no good na ako ni.
Ikaw naman.
Hmm?
Ikaw naman. Si Ser Jhomel na ibibidyoan mo.
Hindi, la, dapat lahat. Ser Jhomel. Ito na, pass to Miko. Miko, mukhang makikipag... Ano, sumagasa.
Last four, uh, last five.
Last five na ito mga par. Tambak sila, tambak ang kalaban. Mukhang titira.
Doon, doon, doon.
Hindi, lumalas pa na. No.
Batay! Tay. Si Ser Jhomel, ayun po. Naka-rebound. Sir Jhomel, Ser Jhomel. Tumira. No good na ako ni. Sino nakakuha? Si Ser Jhomel. Pass to. Ayan na naman. Titira na naman. Titira na naman. Uy! Uy, uy, uy. Uy, ayan na. Sumagasa. No good.
Yeah, kaya lang, kaya lang, kaya lang.
Sino nakakuha? Antonio pass to Miko. Napakaganda naman nun.
Ani!
Smooth. fifty.
Ano si Jeric ah?
Ah, di pinasahan si one fifty. Si Ser Jhomel. Ayan na. Pass to. Ito, ito. Bat. Ay na. Ay, ay, no, no good, no good.
Jeric, tinatamat na naman.
Tara, ayan pa. Isa pa. Ba! Ay, no good. Siya na naman nakakuha. Nakuha. No good. Nakakuha ni Antonio. Pass to. Ay ko, pass to Taba. Di na.
<laughs> Gago.
Hindi, hindi, hindi na ano eh. Kanino ang bola?
Ay, saba ko.
Ito guys, oh, gustong sumabo.
Ina niya. Dito naman.
Tira. Ay, Sir Jhomel, Sir Jhomel, pata. Ah. Ginawa po guys. Miko, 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 bang. Ayan na guys, ayan na guys. Ah, uh, uh, dito tumitira. Paso patay na yan mga par. Ayan guys, oh. Ayan sila lahat. Bo, bo. Ayan na, ayan na. Uy, no good. Nice one. Pass to. Hindi, pinasa kay Sir Jhomel. Antonio, pass to. Ang ganda ng pasahan. Smooth na smooth. No good.
Layo.
Ayan, oh, sinasabi ng Sir Jhomel. Sumiko, binisit lang mga par.
Sabi Taba ko.
Diba?
Ano?